May sakit ka ba or wala? Or baka naman may nararamdaman ka? Mga kaboks, ito advice ko lang po sa inyo na mas maigi ang magpa-lab test at least once a year para malaman natin kung meron ba tayong sakit in the future na parating or wala. Mas maganda yung wala, di ba? Pero mas maganda din yung malaman natin kung may paparating nga ba o wala. Or healthy nga ba tayo. Kaya mga kaboks, prevention is better than cure. Mahal nga po magpa-lab test pero kanain na natin yon. Mas maganda po yung at least nalalaman natin na tayo ay healthy or not healthy. Mas magaling ang pag-iwas sa sakit kaysa sa magpapagaling ng sakit. Kaya uunahan ko na, ako po ay magpapalab test. At ngayon, ganito po ang proseso at para malaman po ninyo, i-share ko po sa inyo. Let's go mga kabox. After my fasting last night at 10 in the evening, almost 8 hours na akong tulog. Uhaw na uhaw na ako at gusto ko nang kumain ng pandesal at ang magkape pati. Kaya lang hindi pwedeng kumain. Kaya ang ginawa ko, toothbrush na lang na wala talagang dapat na liquid na may pumasok sa aking stomach. At mamaya na rin ako kakain kasi ang appointment doon sa lab ay 7 at nandito kami nakatira sa Taguig, pupunta pa ng Sucat, Parañaque. Sabay hilamos na din po. Di ka nga pwede sumama. Tapos sasama ka ba? Sasama ka? Ay, hindi pwede. Kasi magpapacheck up si Daddy. Hindi ka pwede sumama, ha? Dito ka lang, ha? Kasi sasama ka? Sasama ka? Ay, hindi nga pwede. Dapat kasi magpapacheck up si Daddy, ha? Nabalik din ka agad, ha? Hmm? Pagod na pagod ka na. Pagkagaling ka sa South Luzon Expressway, after ng SMBF Parañaque, kumaliwa po kayo dito at ito po yung laboratory. At 6 pala in the morning, bukas na pala sila.
Maganda dito sa loob at very organized yung mga staff. Ano ba ang ipa-examine mo? Ipaki-highlights na lang and with corresponding prices po yan. After mong magbayad, hintayin mo na lang na tawagin ka.
Mr. Joel Mendez Sabal for blood extraction for letter C.
Thank you. Good morning.
Morning, sir. Ang manipis yata ugat niyo. Oo nga po. Sarado niyo, sir. Sir, mana-mana.
Tinatawag din po itong blood draw or venipuncture.
Yung last time, sir, left or right kayo?
Ah, dito.
Ah, sa left. Manipis na yung ugat. Higpit niyo lang po yung kamay niyo, sir, ha? Ayan.
Ito ay isang mahalagang tool para sa pag-diagnose ng maraming medical na kondisyon.
Tapos hot compress niyo, sir, ha? Pag uwi niyo po ng bahay. Kasi minsan nagpapasa, sir. Higpit niyo lang po, ah. Huwag po gagalaw.
Napakadami po ang findings dito sa pag-examine ng ating dugo kagaya ng blood sugar, triglycerides or isang uri ng taba sa ating dugo, ang triglycerides. Mapapataas ang panganib ng sakit sa puso ng mataas na antas ng triglyceride. Ganon din po yung cholesterol, yung good cholesterol at saka yung bad cholesterol. Makikita din po yan dyan sa ating blood test or yung pagkuha ng dugo sa atin. Ganon din po yung uric acid, yung blood urea nitrogen, yung creatinine, gout, hemoglobin, hematocrit, red cell count or white cell count, at marami pang ibang makukuha dito sa dugo na <clears throat> pag-i-examine nila. Kaya mga kabuks, ganun ka-importante na magpa-examine tayo at least once a year. Ganun lang kadali mag-extract ng blood. So, tiis lang.
Ang susunod naman po nyo, ECG po kay sir.
Okay.
Tapos eto, kahit huli nyo na lang po yung sa urine.
Thank you very much. Ano po? Ano po ang pangalan?
Joel po.
Joel? Apo, apo, apo. Tanggalin niyo yung damit?
Taas lang, sir. Yan, baba ang kamay.
Opo.
Baba, sir. Baba.
Ang ECG or yung electrocardiogram ay isang simple, hindi invasive na pagsubok na nagtatala ng electrical activity ng puso. Makakatulong ang ECG sa pag-diagnose ng ilang particular na kondisyon sa puso, kabilang ang abnormal na ritmo ng puso at coronary heart disease, atake sa puso, or angina.
Ganun lang kadali, halos 1 minute lang. Chest x-ray naman tayo.
Itong x-ray nyo ngayon, check up lang po ba ito? Wala namang complain, walang masakit, walang ubo.
Ay, wala po. Ano lang yan? Annual?
Mendezabal Joel po, ano?
Opo.
Ito po, kopya nyo na, sir, ha. Ang result nyo bukas 8 o'clock.
Ng umaga.
Opo.
Sa likod?
Opo, facing the wall, sir.
Ang chest x-ray naman ay isang imaging test na gumagamit ng x-ray upang tingnan ang ating structure at organs sa ating dibdib. Makakatulong ito sa pangangalagang pangkalusugan na makita kung gaano kahusay gumagana ang ating mga lungs at heart. Ang ilang mga problema sa puso ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa ating mga lungs. Ang ilang mga sakit ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa structure ng ating heart at lungs.
Sir, hinga ka po ng malalim. Pigil muna, huwag hihinga. Okay na po, tapos na po. Ease na po.
Thank you.
Okay po. Breakfast na kayo, sir. Pwede na.
Pwede na, ihi muna ako.
Opo.
After ng chest x-ray, urine test naman. Kaya kailangan makaano tayo ng ating ihi. Ang urinalysis ay isang pagsubok sa ating ihi. Ito ay ginagamit upang tuklasin at pamahalaan ang isang malawak na hanay ng mga karamdaman tulad ng mga impeksyon sa ihi, sakit sa bato at diabetes. Kasama sa urinalysis ang pagsuri sa itsura, konsentrasyon at nilalaman ng ihi. At ito na po yung lab test result. Kailangan natin ipabasa kay doktor ito. At sila po yung expert at magbibigay din po sila ng reseta sa atin kung anong ating mga dapat na inumin na gamot.
Ito na nga, bumalik na kami. Imbes na 8:30 kami bumalik, eh 12:30 naman yung appointment sa kay doktor para basahin yung result. Eh 12 na rin kami pumunta po dito kay doktor. At eksakto nga naman at ako nga ang tinawag na. Good afternoon, Doc.
Kamusta kayo? So, maaari siyang electrical block. Kapag electrical block, hindi bara. Okay. Ngayon po, kapag ang kwento sa akin ng pasyente, "Dok, sa gabi po sumasakit."
Hindi, minsan lang yun, Doc.
Po.
Ano lang yun, na ano lang ako.
Opo. Kapag yun ang kwento po sa akin, ang iniisip ko po is acid reflux. Okay? Acid reflux. Kapag ang kwento naman po ng pasyente, "Dok, pagkatapos ko magtrabaho ng mabigat," baka po fibromyalgia. Usually po, pain that increases with activity, pain that decreases with rest. Okay? Ngayon, sino yung mga pinapa 2D echo namin? Sino yung mga candidate for 2D echo? Ito po yung mga pasyente po na may bad cholesterol.
Bad cholesterol.
Kapag may bad cholesterol po sila, pwede silang ma-heart attack, pwede silang mag-chest pain, at pwede silang ma-stroke. At wala naman po kayo.
Thank God.
Ayun. Ha?
Thank you, Yahweh.
Which is okay.
Thank God.
Yan ang heart attack. So, hindi tayo mag-iisip ng heart attack kasi ang bad cholesterol niyo po maganda.
Thank you, Lord.
So, tingnan natin yung mga cut-off ng bawat lab test. So, umpisahan natin sa triglyceride. Ang triglyceride, delikado po kapag 500. Sa inyo po, 174. So, hindi delikado.
Oo.
Okay. Sa uric acid po, ang tawag namin dyan, gout sa kidneys. So, ang gout sa kidneys po, mataas na uric acid, ayan po, uric acid, at may renal insufficiency. Anong ibig sabihin ng renal insufficiency po? BUN at creatinine. So ito po, ang tawag namin dyan is gout sa kidneys or gouty nephropathy. Naninigarilyo ka?
Hindi po.
Medyo malapot ang dugo mo ah. Bakit kaya? Pasyente araw-araw po na may aspirin, wala naman silang acid reflux. Depende po eh. <laughs> Oo po, depende sa katawan.
Ah, depende sa body, parang gano'n.
Pero maganda din yung aspirin.
Pero hindi nga nakakanipis ng ano.
Once a month lang.
Ito nga daw ang the best, sabi ni Doc.
Yung sa akin ngayon, yun may problema sa aking katawan. Hindi yan angkop. Yan ang maganda yung inaano ni doktor.
Si Chimeco Chewable Tabs. Chew.
One tablet as needed.
Semeko.
Ha?
Ay, yung ano, Dok, yung parang fluid. Ano nga yun?
Pwede po.
Ah, Gaviscon, no?
Gaviscon. Pwede po. Or Gaviscon.
Alam mo, Dok, yan yung ininom ko nung nagsuka ako.
Pwede po.
Nawala agad.
Haba, haba.
Thank God. Hindi nagdasal agad ako kay Yahweh.
Okay.
<laughs> Pinaghiling agad.
So, yun lang. Tuloy niyo lang po. Wala naman kayo masyadong sakit. Siguro yearly check-up. Ha? Yearly check-up.
Nininervyos kasi ako, Dok, pag may nararamdaman siya eh.
Kaya po, magsimeko lang po kayo. Kapag may nararamdaman kayo, magsimeko po kayo, ha? Tingnan po natin kapag okay po.
Mm.
So, Clovixa.
Ang importante kasi, Doc, at least once a year magpa-lab test, ano?
Yan, tama po yan.
Ay, paano yung pag-take ng gamot, Dok? Hindi na ulit i-check up?
Actually po,
Kung may nararamdaman nga, sabi nga ni
Hindi.
ito kasi,
Doktor.
Mm-mm.
yung lapot ng dugo niya po,
Mm-mm. Kailangan ma-check up ulit.
hindi kasi linya ko to eh, hematologist.
Ah, okay.
Itanong niyo kung bakit lumalapot yung dugo, miski na wala naman ibang problema.
Mm.
Okay. Pero miski na hindi pa siya nagpa-hematologist, tama na kasi ininom yung gamot galing sa pinsan niya po eh.
Oo.
Tumama yung rekomendasyon niya ng aspirin. Ang tanong ni ma'am, ano ba ang aspirin na hindi nakakatunaw ng bituka?
Mm.
Clopidogrel.
Oo.
So ito muna, hindi po.
Once a month din yan, Doc.
Araw-araw yan. Opo.
Oo.
Kasi kapag once a month, hindi naman ito lumalabas na once a month. Pangalawa, kapag once a month, paano mo siya mahuhuli?
Oo.
Paano mo siya mahuhuli?
Hindi ka naman po magpapalab test every day at iinumin yung clopidogrel kapag tumataas po ito.
Oo.
Opo.
So, everyday yan, Dok?
Opo. One tablet after lunch every day. Bakit? Kasi po, siya po yung kumukontra sa malapot po na dugo.
Oo. <clears throat>
Ngayon, kung gusto nyo malaman kung saan nanggagaling, hematologist.
Mm.
Opo.
Pero hindi naman na kailangan tanungin pa doon.
Basta naggagamot po kayo, hindi na kailangan. Naggagamot na po kayo eh. Pero kung ititigil niyo po yung gamot at nagtataka ka kung ba't tumataas po ito, hematologist.
Nagagamot naman eh. Mm-mm.
Kung sinabi ng hematologist, sadyang ganyan lang yan, huwag ka na mag-aspirin, huwag ka na mag-clopidogrel, eh di at least, galing
Oo, totoo yun. Oo.
Mm-mm.
na po sa specialista.
Ang importante kasi lab test itong mga ito. At saka yung halimbawa yung kay doktor pinaano na gamot.
Po. Tapos, pang heartburn lang po yung gamot na ibibigay ko sa'yo, ha?
Mm.
Simeco.
Mm.
Pwede rin pong Gaviscon.
Oo.
Okay, see you next year. Walang
Alright, thank
<laughs> See you
sakit.
you very much, Doc.
next year. Oo, amen.
Okay.
<laughs> Thank you, Doc.
Thank you po.
Aba.
Ay, hindi, Doc. Patingin nga ako nito itong aking ECG. Tama lang po ba yan? Wala po ba? Walang problem?
Normal po, normal sa babae yan, ha?
Pareho po.
Opo.
Thank you so much.
Okay, sige.
Okay.
No problem.
Nagpaano din ako eh, nakigaya na ako kay Daddy. Kahit wala akong nararamdaman.
Sige po. Tama.
Ay, ito naman, Doc, okay lang yan.
Pasado rin po yan.
Pasado. Ah, thank you.
Sige po.
Thank you, Lord.
Ingat po kayo.
Thank you, Doc.
Ingat po kayo.
Thank you, Doc.
Shout out po sa Alviar Diagnostic Laboratory, Kimberly Solis, Rilyn Sumadsad. Happy birthday din kay Oliver Manaw. Happy 18th birthday kay Hana Atienza, kay Jerwin Rilo, kumusta dyan sa Maguindanao, kay Eileen Mortel ng Madrid, Spain. At dito sa Just Gas Romblon Romblon, ang authorized dealer ng Price Gas na nasa tamang timbang. Thank you for your support and God bless everyone.